Hindi talaga ako makapaniwala kung bakit wala pang jowa si Queenay are. Aba, ay pinamaka hindi makapaniwala di yan, kay maniwala na. At yun ang totoo. Ay paanhin, ay hindi pa ipinagkakaloob ng Panginoon. Siguro sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, ibibigay iyon ni God sa akin. Kaya wag muna kayong mainip diyan. Ha? Relax lang kayo diyan. Hihintayin natin ang ipagkakaloob ng Panginoon at sana'y naririyan pa kayo nakasubaybay sa akin para kapag inilabas ko na din sa TikTok at kapag meron na, ay diga, surprise! Iso-surprise ko na lang kayo kapag meron na. Gayon. Abangan nyo. Sa tamang panahon. Ay, Diyos ko po, tinan ninyo, umuulan naman. Pero tinan nyo ang aking pawis. Diyos ko po, gawa na kayo sumayaw baga. Kaya garne. At napansin ko rin comment mo. Sabi mo, sa tagal ko na sa Batangas, di pa kita nakikita sa personal. Ano gang ilap ng tadhana?
Ilap. Ano gang ilap?
Ano ga ho?
Mailap ka raw.
Ala, hindi ho, ang tadhana daw ang mailap.
Ano ba yan?
Gawa na sabi sa tagal na daw niya din sa Batangas.
Ah?
Ina, hinaharangan ninyo ang liwanag.
Antay ka.
Ay ano daw, hindi daw kami nag...
Oy, kay magtuyo ng pawis mo, pawisan-pawisan ka.
Ay, hindi, ate, naku, hindi na natuloy ang aking sinasabi eh.
Ay, di sabihin mo, diretso mo. Tigay.
Ala, eh kayo napigil sa akin, inay. As sinasabi nga ho din eh, sa tagal na daw niya din sa Batangas, ay di pa daw ako nakikita ng personal. Talagang mailap daw ang tadhana.
Kung talagang gusto.
Ay, ang sabi ko, ay aray sinyalis na, na talagang dapat kami magpanagpo na. Ayan, eh kung tayo magpapanagpo, dapat sa cafe naman. Ikaw gay nakapunta na sa aming coffee shop. Kung hindi pa, abay pumunta ka na. Doon tayo magkita, tayo maghuhuntahan, habang nainom ng kape. Tama-tama, mainit na kape dahil ngayon ay nag-uulan. Tapos tayo kakain ng lomi. Oh, eh di ka ayos. Oh, siya, sulong. Ikaw ay pumunta na ng kape naman. Doon tayo magkikita. Aray, inay, tinanin niya. Inay!
Ano ga?
Kayo may makinig.
Ayaw kang dadali din.
Bakit ka dadali?
Eh, tinitingnan ko yung...
At yun yung sabi din eh, dito lang ako lagi, Queenay, kahit bahite.
Oh.
Pag nagipit ka, tutulong ako. O, kita ninyo, napakabait na rin. Ako daw ay pagbahite, ako'y tutulungan.
Yan ang oo.
Ay, maraming maraming salamat ho sa inyo. Pero di ka, inay, kapag nagigipit, di kayo sa Bombay kumakapay.
Oo nga, ako dati, sa Bombay ako kumapit. Yung mga times na nag-aaral kayo na wala talaga agad-agad maipadala ang tatay mo pan-tuition.
Talaga ho.
Pero yung mga ganyang klase ng tao, dapat mong hahangaan.
Oho nga, tama.
Na, ano mo yun, yung kahit hindi mo, oo, kahit hindi mo lagi nakakausap, hindi mo nakikita, hindi mo kilala.
Willing tumulong kahit din.
O, di ka?
Kaano-ano.
Hindi mo ka ano-ano. Pero willing tumulong, magbigay ng tulong kapag ikaw ay nagigipit. Ngayon pa man, pasalamatan mo ng bonggang-bongga.
Ah. Oh, ay magpasalamat, di kayo tayo magpapasalamat.
Eh, sino gare?
Ay, sino ga nga ito? Ay, ewan ko baga kung anong pangalan nito.
Hello. Eh, hindi maaninaw eh.
Play guitar eh, ang pangalan.
Ay, lagi ko nababasa yung mga comment niyan.
Ah, nababasa nyo ga ito? Ayan.
Thank you, thank you.
Oy, hello po. Maraming maraming salamat ho sa inyo.
Ako'y amusin, ako'y nagagamas.
Ayan, na ninyo. Hindi naman yan, ano, hindi naman yan papansinin ng mga tao.
Gusot na gusot ang aking damit, kinuha sa taguan.
Ang papansinin ay yung inyong sinasabi, ang inyong pasasalamat.
Thank you, thank you.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Pinapahalagahan namin na rin iyong Itong are.
God bless po and mabuhay kayo. Ayan.
Hindi ko, antay ka muna eh.
Okay, ito na. Ano ga naman, teka?
Parang ako'y gipit ngayon.
Ano, gipit kayo? Ay, di, ang lasa niyan ay alam nyo na.
Oo.
Oh, ay, kayo naman ay mahiya naman.
Mamaya, i-PM mo na mamaya.
Kaunting kimi naman, inay, at kayo naman ay kabilang araw naman.
Ay, sige, bukas na lang. Ay, sige, sige.
Tawari. Inay, inay, sabi din eh, paano ba kami hinahinaan nyo naman ayan.
Ah.
Ako po, ala, ala, eh, na, marunong ka na pala mag-edit.
Aba, ay, ako'y nag-e-edit. Alay, putol-putol lang, bahagya mo.
Ayun, abay, maganda yan kayo natututo.
Ano ga kaabala mo ga?
Bay, kakapangit ko na yun eh.
Alay mo na.
Sabi din eh, paano, <laughs> abay, hindi, eh, sadyang gayaan.
Wala yung kapangit ko di Kuya. Ko ay, ang pula ng pisngi ko. Buti na lang nag-sunscreen ako kanina.
Wow! Namumula-mula, Julian Skin Sunscreen.
Sunscreen ka na.
Ay, bay, tapos na kanina pa. Ari, sinasabi din eh, paano po ba kami makakabili ng pabango mo? Eh, nandun kami sa Maynila, paano ga kaya? Aba, ay napakadali lang umorder, tawari naman ho kayo. Ay, di kayo may yellow basket. Oh, ay, anong gagawin sa yellow basket?
Andiyan sa yellow basket, i-click mo na lang.
Siyempre, doon kayo o-order. Tawari naman kayo.
Hindi, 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 hindi.
Ano ho?
Malay mo, gusto naman nilang pumunta ng Batangas. O, so minsay sa cafe naman.
Ah.
Marami akong tinda sa cafe naman na pabango.
Oho nga.
Hindi naman, kumbaga, meron akong Periana Apparel doon. Andun, ang dami kong pabango doon. Baka gusto niyo. At baka gusto niyo rin kumain sa cafe naman. O, di ba?
Ayun, oo ko.
Mamasyal na kayo dini sa Batangas.
Kakagulat naman kayo eh.
Lalo na dini sa amin sa bayan ng San Jose, Batangas. Andine ang, ano ngayon? Ang Dancing Floor Fountain na pinakamalaki sa buong Pilipinas.
Oho.
Naririnig yun sa aming bayan. Kaya, pumunta na kayo din at kayo magkape sa amin, sa cafe naman.
At saka,
Pero kung hindi nga nyo kaya, ayun nga, kung hindi nga nila kayang pumunta ng Batangas at syempre pamasahe, tapos yung biyahe, oo, eh di, yellow basket na lang, i-click, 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 click,
hintay ang pabango eh. Ang gas. Dinin na lang sa yellow basket. Anong i-click? Ulitin din niyo eh. <laughs> Ano?
click the yellow basket.
Ayun. Queenee Mercado, paano pag may gustong ipadala kay Inay Len na halaman? Saan po siya ipapadala? Thank you po. Eh, sino ito? Misteryosong estranghero. Aba, misteryosong estranghero. Para ako'y nakalimutan mo naman. Wala gang para sa akin din diya. Kahit kang popout. Kainaman din. Charot, hindi. Ayos lang iyan. Diyos ko po naman, kahit ang inay, kahit ako'y wala, basta ang inay meron. Ay, ang lagay na ito, kung saan ipapadala. Sa cafe naman mo na lang ipadala. Ang address ng cafe naman ay sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Iyon ang address. O kaya naman, ba't hindi na lang ikaw magdala? Para naman magpangipangita tayo ng inay. Oh. Ikaw, ang inay, ako. Magkita-kita tayo. Magchichikahan. Magpipicturan. Oh, kainaman ka. Gayon na lang iyong gawain. Huwag mo na ipadala. Ikaw na mismo ang magdala. Ayaws. O siya. See you soon. Aabangan ka namin sa cafe naman. Hindi sa kayo pupunta?
Ano, maghahanap ng makakain.
Oo, ito lang. Hindi pa rin kayo nabubusog din sa dragon fruit. Aray, sabi din eh.
Para kabiak na aray.
Sabi din eh.
Ay kay may sipit ng dragon fruit sa ngipin.
Eh, di kayo rin.
Na?
Mas lalo na kayo, inay.
Kung may sipit-sipit man ho din sa aking ngipin, ay ari ho ay kumain ho ako ng dragon fruit. Ay hayaan na ninyo, yun naman ay normal. Pag nakain may sipit-sipit.
Halika, sama naman tingnan.
Ay mamaya na may manghihisuri naman eh.
Ala naman.
Ala, ay ari nga.
Ano ga?
Sabi ho din eh, ang payat nyo na po. Oh, ang payat ko na nga daw.
Eh, sadya naman eh.
Oh, baka naman din nila sa TikTok mukha ako tingnan na payat.
Di nila ang...
Pero ipakita nga ho ninyo, ipakita nga ninyo.
Yan, oh. Digi pagkakapayat.
Payat ka ako dyan tingnan, inay.
Ay, may pintura ang damit mo.
Oho nga eh. Yan oh. Kami ho ay, ang tawag din eh, nag-ehersisyo na, nagja-jogging-jogging ho kami tuwing umaga. Tapos bali ho kami ho nung nakarang araw ay nakaapat na sunod-sunod ng jogging. Ay, ano ba ito? Naku, ang ingay naman. Ay! Ano ba ito nung nagkaroon ng ganap ngayon sa Maynila, naudlot na naudlot, ayan, di nakapag-jogging. Tapos ngayon ho, nagbabalik na uli sa pagja-jogging.